Ito ang Matang-kuwaw, isang Philippine native tree or shrub. Tinatawag ding locally bilang biniyuwang, ang Matang-kuwaw ay may scientific name na Clerodendrum japonicum. Napagkakamalan nitong yung Pagoda Plant o yung Clerodendrum paniculatum. Isang paraan para madistinguish sila ay sa dahon. May lobes o tusok-tusok ang dahon ng Pagoda Plant. At yung sa Matang-kuwaw ay heart-shaped. Napagkakamalan rin itong Kasupangil o yung Clerodendrum intermedium. Pareho kasi silang heart-shape ang dahon at pula ang bulaklak. Para madistinguish silang dalawa, tingnan ang calyx o yung mga sepals. Pag namumulaklak sa Matang-kuwaw, halatang halata at parang mga maliliit na pulang dahon ang mga calyx. Sa Kasupangil, hindi gaanong pansin. Kapag namumunga naman, ang Matang-kuwaw ay nakabalot ang mga calyx sa bunga habang hindi pa ito mature. While sa Kasupangil, nakabuka na at kita mo agad ang bunga kahit hindi pa ito fully developed. Throughout the Philippines, parehong ginagamit ang Matang-kuwaw at Kasupangil bilang lokal na mga katawagan ng intermedium at ng japonicum. May overlap kasi ang kanilang distribution at population dito sa ating bansa. Mahalaga ring malaman ang botanical at taxonomical differences nila dahil madalas ay magkaiba ang kanilang gamit. Halimbawa, ang Kasupangil aka Intermedium ay reportedly ginagamit panggamot sa ubo, habang ang Matang-kuwaw aka Japonicum ay para naman sa inflammation at mga sugat. Ayun, sa inyo ba, anong klaseng Clerodendrum ang meron? Matang-kuwaw ba o Kasupangil? Or both? Kwento niyo sa comments below. And together, let's promote and mainstream Philippine biodiversity and natural heritage. Ako si Celine, support my work by sharing this original video and not re-uploading it. See you sa next video. Bye!